Si Chichi, ah.
Walang gagalaw ng talbos, ha? Oh yes, napakapakakataon po ito, mga minamahal po namin. Mga Batang Blumentritt.
Magandang gabi.
Nakuha natin ito ang ating one and only Isko Moreno Domagoso. Up! Time out na po ha. Baka po makita niyo po ang inyong mga tito ay mawala po ang inyong mga talbos.
Bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na!
Muli po, mga minamahal namin taga Blumentritt, kapiling na po natin ang ating Batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso. Mga talbos. Sabay-sabay po tayo. Bumalik ka na! Bumalik ka na! Mga minamahal po namin taga Blumentritt, muli po, palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Yan, mga minamahal po namin, taga Blumentritt, kapiling na po natin ang ating minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso. Ayan, nanay, baba po kayo dyan, nanay. O, sabay-sabay tayo. Bumalik ka na! Ayan, yung po ating mga kasamahan na nasa hagdanan, mangyari lamang po para po mabigyan natin ng daan ang ating pong minamahal na Yorme. Pakiusap lamang po. Muli po, mga minamahal namin taga Blumentritt, palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso. Ayan, upo na po tayo, mga minamahal po namin mga taga Blumentritt. Alam po namin ang inyo pong pananabik na makita at lalo higit na masaksihan po at marinig ang mga tinig po ng ating minamahal na Yorme Isko Moreno. Muli po, isang malakas na palakpakan para sa ating minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso. Okay, so kalma. Balik ulit tayo sa bingguhan. At syempre kasama ulit natin, Vice Mayor G. Atienza. So tuloy po natin. Ayan.
Saan na tayo?
Ulitin po ba natin? <laughs> Sige, sige po, sige po, ah. Recap lang po tayo, mga minamahal po namin taga Blumentritt, upo lang muna po tayo. Apo, saglit lang po. Upo lang muna po tayo para po makapagbingo po ng maayos yung ating po mga kasamahan. Yan, time out lang po. Time out lang po, time out lang po. Apo. Okay. Ituloy po natin. Ayan, nawala yung card ni nanay. Hindi pa nananalo, nawala na ang card. Oh. Sige po, upo na po tayo ulit. Mga nanay, game na ba tayo ulit? Parinig nga po, game na ba tayo ulit?
Okay, so i-recap lang natin, baka po nalampasan kayo ha. Sa letra ng I, 27, 19, at 16. Sa letra ng N, 34, 45, 32, 31, at 42. Sa letra ng G, 52, 55, 48, at 54. At game na tayo ulit. Councilor Tol Sarkal.
Okay. Tuloy na natin.
Tuloy na tayo ha. Para sa 3,000 pesos. Ayan, bigyan lang po natin ng pagkakataon yung ating mga kasamahan dito sa Blumentritt na makapagbingo ng maayos. Okay, kalma. Go!
Sa I, Michael Jordan, 23. 23, meron na? At kumpleto na? Iyon, oh.
O, di ba? Inantay lang natin.
Inantay mo lang talaga si Yorme, ha? Sakto pa, ha?
I-check natin yan kung tama ba. So, solo winner lang ba? Last number called is 23.
Pakiano lang po, yan. Pa-check na lang po natin.
Tapos next po. Solo winner!
Solo winner!
Ayan, mother.
Tita.